Mga hiwaga, alamin ang katotohanan. Ang pagdarasal, ito ay inutos ng Diyos mula sa paraiso. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ang nag-utos nito sa pamamagitan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pinakahuling sugo ng Diyos. Ang kahulugan ng sala ay pagdarasal na mula rin sa salitang panalangin. Ito ay nagsisilbing ugnayan ng isang alipin sa kanyang Panginoon o sa tagapaglikha. Nasasaklawan nito ang pinakamatayog na katawagan sa kahulugan ng pagkaalipin, pagdulog sa Allah at paghingi ng tulong sa Kanya. Kaya siya ay nananalangin sa kanyang Panginoon, nagsusumamo at gumugunita sa Diyos. Kaya mapapadalisay niya ang kanyang sarili at maaalala niya ang katotohanan ng mundong ito na kanyang pinamumuhayan, at madarama niya ang kadakilaan ng kanyang Panginoon at ang habag niya sa kanya. At pagkatapos ay igagabay siya sa pagdarasal na ito sa pagiging matuwid sa batas ng Allah at paglayo sa kawalan ng katarungan, kahalayan at pagsuway batay sa sinabi ng kataas-taasang Allah, katotohanan, ang pagdarasal o ang sala ay nakapipigil sa paggawa ng lahat ng mga kahiyahiya at masasamang gawain. Ito'y nakasulat sa Banal na Quran sa chapter 29, verse 45. Ang sala o ang pagdarasal ay mayroong pinakamataas na katayuan. Ito ang pinakadakila sa mga pisikal na pagsamba at pinakamalaki sa katayuan sapagkat ito ay pagsamba na sumasaklaw sa puso, isip at dila ng isang tao na nakikita ang kahalagahan ng pagdarasal sa maraming bagay Una dito, sapagkat ito ang ikalawang haligi mula sa haligi ng Islam. Batay sa sinabi, itinayo ang Islam batay sa lima. Una, ang pagsasaksi na walang ibang Diyos maliban sa Allah at si Muhammad ay sugo ng Allah. At ang pangalawa ay ang pagsasagawa ng pagdarasal. Ito po ay may batayan ayon kay Al-Bukhari at Muslim. At ang Salah ay tumatayo bilang haligi ng gusali na siyang sandigan, inaasahan nito at ito ay hindi makakatayo nang wala ito, ang pagdarasal. Ang Islamikong katibayan ay nagtakda na ang kaibahan sa pagitan ng mga mananampalataya o ang mga Muslim at ng mga hindi mananampalataya ay ang pagdarasal batay sa sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katotohanan ang pagitan ng isang taong hindi mananampalataya ay ang pagtatambal sa kaisahan ng Allah at ng kawalan ng paniniwala ay ang pagtalikod at paglisan mula sa pagdarasal. At sinabi pa niya, ang kasunduan na namamagitan sa amin mga mananampalataya at ang mga hindi mananampalataya ay ang pagdarasal, kaya sino man ang lumisan nito, tunay na siya ay tumalikod sa paniniwala. Ang Allah subhanahu wa ta'ala na tigib ng kapangyarihan at kapitapitagan ay nag-uutos nito sa lahat ng kalagayan, magang siya ay nasa paglalakbay, nananatili sa kanyang lugar, nasa kapayapaan man o sa digmaan, at maging sa kalagayan ng kalusugan at karamdaman. Ang salah o ang pagdarasal ay ipinatutupad ng ayon sa abot ng kanyang kakayahan batay sa sinabi ng kataas-taasang Allah, pangalagaan ninyo ang pagsasagawa ng salah, ang limang takdang pagdarasal sa isang araw. Kailangan gampanan ito araw-araw.
At kanyang inilarawan dito ang kanyang mga alipin na naniniwala sa kanya. Sinabi niya, at sila yaong nagpapahalaga sa kanilang mga pagdarasal sa limang ulit na pagdarasal, sila ay ang mga mananampalataya. Ang mga kahalagahan ng sala o ang pagdarasal. Ito ang mga hiwaga nito. Tunay na ito ay nagpapawalang sala at nagpapawi sa kasalanan batay sa sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang limang takdang pagdarasal sa isang araw at ang mga pagdarasal sa pagitan ng dalawang Jumaa ay nagpapawalang sala hanggat siya ay hindi nakagawa ng mga malalaking kasalanan. Tunay na ito ay isang liwanag ang pagdarasal na tumatanglaw sa buhay ng isang Muslim o sa mananampalataya sa kabuuan nito. Tinataguyod siya nito tungo sa kabutihan at inilalayo siya nito sa kasamaan. Batay sa sinabi ng kataas-taasang Allah, katotohanan, ang pagdarasal ay pumipigil mula sa paggawa ng lahat ng mga kahalayan at mga masasamang gawain. Tunay na ito ang unang susuriin ang pagdarasal, sisiyatin, bibilangin at susulitin sa mga alipin ng Diyos sa araw ng pagbabagong muli. Kaya kung ito man ay naging mabuti ang pagdarasal at tinanggap mula sa Kanya, ang lahat ng kanyang gawain ay tatanggapin sa Kanya. Datapwat, kung ito ay tinanggihan, ang mga nalalabing mga gawain ay tatanggihan din batay sa sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kauna-unahang susuriin, sisiyatin at susulitin sa isang alipin o sa mga tao sa araw ng pagbabango muli ay ang pagdarasal. Pagdarasal. Kaya kung ito man ay naging mabuti, mapapabuti rin ang lahat ng gawain. Datapwat, kung ito ay nawala ng saysay, mawawalan din ng saysay ang lahat ng kanyang gawain.